Isa sa mga common na sakit na kinatatakutan ng karamihan ay ang kanser. Pero totoo nga bang ang dahon ng bayabas ay mabisa upang mapababa ang risk ng pagkakaroon ng kanser? Tara, let's prove it! Ayon sa healthline dot com na ang bayabas ay nakakatulong upang ma-prevent ang pagkalat ng cancer cell sa katawan dahil sa mataas na level ng antioxidant na taglay nito. Dagdag pa ni Doctor Andrew Su, isang cancer specialist, na ang dahon ng bayabas ay nakakatulong mapababa ang risk ng pagkakaroon ng cancer gaya ng breast cancer, prostate cancer at oral cancer dahil sa mga nutrients sa taglay nito tulad ng antioxidant lycopene at flavonoid quercetin, kung saan gumagawa ito ng aktibidad o proseso kontra human carcinoma cell lines. Bukod dito, nakakatulong din ang guava leaves upang mapababa ang blood sugar levels, boost heart health, nagpapababa din ng menstrual cramps at nakakapag-boost ng immunity ng tao. Kaya naman proven na maraming magandang benepisyong taglay.